Ayan o, meron silang mga cottage-cottage. Natin. Langoy ka na. Dito sa may fish pond.
Good morning, my angels, at sa lahat ng ating mga bagong followers. Kamusta po kayong lahat, my angels? So for today's video po, ako po pala ay nagpunta sa isa sa monastaryo ni Vladimir. So sino po ba si Vladimir? Siya lang po naman yung may-ari ng Dracula Castle. Pero anyway, my angel, hindi po tayo pupunta sa Dracula Castle kasi yung po ay sa Brasov.
Pero,
At tayo po ay nasa Bucharest. Bali, ang pupuntahan lang po natin ay isa sa naging monastaryo ni Vladimir. So yun, my angel, bali nandito na nga po pala kami sa antayan ng bus at sobrang layo pa po ng aming biyahe, my angel.
Mir.
So before po kami nakapunta dito, kung nasaan kami ngayon, ay sumakay po muna kami ng uh, tram. And then nag-transfer po kami sa isang bus.
So ngayon may
Angel, bali nag-aantay po ulit kami ng isang bus. Uh, bali thirty-five station po, my angel, ang aming aantayin bago kami makarating doon sa una naming destination, nasa Snagov. Bali, my angel, uh, this is the first time pala na ako ay gumala without my kids and Mister Pet. Kasi ho, simula ho nung dumating ako dito sa Romania and simula na nagtrabaho na rin ako dito sa Bucharest, kahit mayroong mga nagyayaya sa akin na mag-travel sa mga gandang lugar dito sa Romania ay hindi po ako sumasama.
Tro? Hello guys! Good morning! Nakaayos tayo ngayon. Today guys ay may pupuntahan po kami nung uh, kaibigan ko. Uh, niyaya niya ako pumunta sa Snagov. So, matagal na po ako dito sa Bucharest. Pero never po akong nag-travel ng mga, nag-tour dito ng magagandang place dito sa Romania. Never po. <laughs>
Dito sa Fermay, sasakay tayo ng four four six. Diretso na, thirteen stop, diretso sa monastery. Pero maglalakad tayo ng seventeen minutes.
So yun, my angel, bali kami po ay nag-Google Map at nag-move it para malaman namin kung ano yung mga sasakyan namin, anong oras ang dating ng bus, and para hindi po kami magkaligaw-ligaw, my angel, at hindi masayang ang aming araw at oras.
So
So ayun, my angel, sana po makarating kami sa aming uh, pupuntahan ng maayos. Kapag hindi kasi natin susubukan, my angel, so hindi natin mararating yung gusto nating puntahan, di ba?
kapag
So ayun na nga po, my angel, nandito na po kami sa loob ng bus.
so
At hindi po masyadong punuan. So ang pamasahe lang po, my angel, ay nagkakalaga ng three lei. And ito yung pangatlong ride na namin. So bali thirty-five station po bago po kami bumaba ng uh, bus na ito.
So ayun,
My angel, after thirty-five years. <laughs> Medyo matagal po talaga, nakatulog na nga po ako sa bus. At yan, nakarating na po kami dito sa Snagov, dito sa Romania. So isa din po ito sa isang tourist spot ng uh, Romania na malaki kasi yung lake na yan, my angel. Marami din po nagpi-fishing, marami din naliligo.
at dahil
Nga po, my angel, sobra po ang init. Eh, kami po ay bumili pala ng uh, kaunting uh, pagkain namin doon sa mini grocery na daanan namin. At syempre po ang tubig, importante. Kasi Diyos ko, sa sobrang init po talaga, my angel, ay kami napabili ng ice cream.
para maging
Refresh ang utak namin, my angel, kasi hindi po talaga biro, my angel, ang init. Yung ramdam na ramdam mo po sa balat talaga.
so may
Angel, alam nyo ba na marami pong naliligo dyan sa lake na yan? Pero kung titingnan nyo po, my angel, yung tubig niya, mukha siyang, pag sa malayo, mukha siyang malinis, no? Pero pag titingnan mo yung itsura ng tubig niya, Uh, medyo malabo siya, my angel, pero siguro ganyan talaga ang kulay ng lake. Pero wala naman po ako nakikitang basura, kundi mga water lily. Pero tignan nyo guys, yung water lily nila, malalaki po at malalapad. Kasi di ba sa atin maliliit ang water lily? Yan, oh, may ganyan ba sa atin, my angel? Na-amaze ako kasi nga sobrang lalapad po ng water lily nila. And meron po diyang nagpi-fishing at meron nag-speedboat.
so
So my angel, bali mura lang po ang pamasahe. Bawat bus ang binabayad namin ay tigti three lei, three lei, ganun lang po. Kasi sabi ko dito sa kasama ko, ayokong gumala or mag-tour uh, ng sobra po ang layo kasi di, di rin kasi biro yung pamasahe, my angel.
so may angel
Pagdating namin, bali yung uh, si kuya yung lalaki na yan ay uh, biglang uh, pumunta dyan. Siguro akala niya ay kami ay magre-rent ng speedboat. Kasi po dito, my angel, pwede ka mag-rent ng speedboat at gumala ka po dyan sa ano, sa lake. Kasi yung lake na yan, my angel, ay sobra po ang haba. Mahaba po yung nasasakupan niyan. Bali, my angel, abot po yung lake na yan doon po sa pupuntahan naming monasteryo ni uh, Vlad, ni Vladi, si Vladimir yung tinatawag na si Dracula.
So yun,
My angel, bali nagpicture-picture lang po kami dyan at nag-stay ng kaunti. And yun, papunta na po kami ngayon sa aming destination, sa monasteryo. Bali yan, my angel, tingnan nyo, may bit-bit po kami pagkain. <laughs> So, bali, my angel, ang laman lang naman yan ay some chips at saka um, water. So, meron palang restaurant dyan, my angel. Pero sabi ko, mag-snack na lang kami. Bumili kami ng mga biscuit. Kasi kaysa kumain pa kami, eh, baka mamaya mahal, diba?
so yun, my angel,
Angel, sobrang tagal po pala namin nag-antay ng bus. Kaya lang hindi namin alam kung anong oras madadating at wala talagang dumadating. So, ang ginawa namin, nag, uh, ano na lang kami, nag-call na lang kami ng, uh, ng Uber para mas uh, mapadali yung pagpunta namin doon. Kasi sayang yung oras ba, my angels. Uh, marami na dapat kaming uh, mapipicture or mapupuntahan.
So yan, nag-share na lang kami sa aming uh, pamasahe sa Uber. Hindi naman ganun kamahal, my angel, bali thirty-three lei siya, so tiga sixteen lei lang kami. So yan, my angel, ito na po yun yung Monastery of Snagov. Yan, marami kang mababasa dyan, my angel, kung ano yung mga pangyayari dyan kasi may history po yung lugar na yan kung saan kami papunta. Kasi sabi nga nila, old church yan, old monastery.
Kasi
So my angel, habang uh, naglalakad kami dyan, nashock ako kasi akala ko basta bridge lang siya, pero yung pala ay yan, yun yung konektado din pala yan doon sa lake na napuntahan namin kanina. So tingnan nyo, my angel, o diba? So kung alam lang siguro namin po yung shortcut niyaan at sana nag-speedboat na lang kami o nag-rent na lang kami ng bangka para hindi na kami nagantay ng sobra po ang tagal. Siguro mga isang oras po kami nag-antay, kaya lang walang dumadating talagang bus. Kaya naisip na namin mag-rent na lang kami ng Uber.
So guys, narating na po namin ang papuntang monastery.
So tingnan nyo, oh.
Ayan. Worth it kahit uh, malayo. Tour ko kayo guys. You guys magrento. Ayan, oh, meron silang mga cottage-cottage. Kanya-kanya kaming ano. Worth it naman guys, 'di ba? Kasi wala akong part-time. So why not na hindi tayo pumunta dito. Sumama ako dito kay Aisa. Ito guys, mahilig siya mag-travel. Nag-travel na yan papuntang iba't ibang Europe. Si May Diary nyo, hindi pa kaya mag-travel kasi may maliit akong bata. Siguro pag uh, na ano na tayo, pag okay-okay na.
fifty-four percent na yung
Tatagpuan ni ano, Aisa yung kanyang tunay na pag-ibig. This beautiful girl.
So yun, my angel, sobrang ganda po ng place na to. At napansin ko po ay meron silang mga tanim na prutas din dito.
Ako ang magalangoy.
Ano palang extra?
Pwede din tayong manguha ng prutas. <laughs> Tingnan niyo, my angel, yan oh. Ganyan yung nandun sa likod ng bahay namin, oh. Oh, diba? So yan, my angel, sobrang ganda yan, yung place na yan.
Kuya.
Pwede kang mag-picture.
So guys, dito na tayo sa ano.
So ayan na, my angel, nandito na tayo sa lugar na yan. At maraming history ang lugar na yan, my angel. Nung unang panahon pa, nung nabubuhay pa si Vlad, yung tinatawag po nilang si Dracula ng Romania.
May aso kasi oh, baka tayo nga, baka tayo ngat-ngatin.
Kasi diba, kung uh, pansinin niyo, my angel, kayo na lang po yung mag-search doon sa Google kung ano ba, sino ba si Dracula, si Vladimir ng Romania. Kasi nabasa ko lang ng ibig sabihin ng Vlad is a son of a dragon. Tama po ba ako? Alam niyo, my angel, hinahawakan ko yung bawat mga picture, mga, mga things na ganyan.
Oh.
Kasi sabi ko, wow, nahawakan ko yung mga hundred years na mga gamit. So, bali, my angel, yung mga, yung church na to ay Orthodox po iyan.
Yan, tingnan nyo po at may aso po pala dito. So my angel, nalaman lang pala namin na hindi ka basta-basta pwedeng mag-video or mag-picture doon sa loob at kailangan mo pang magbayad doon kapag ikaw ay nagpicture.
Ito. So, picture.
Pasok mo po sa monasteryo ay kailangan mo magbayad ng entrance na twenty lei. And bawal pa lang mag-video dyan at mag-picture. Sobrang ganda po ng loob niyan, my angel.
Yung my vlog. Oh, may bago tayong alaga, oh. Lapitin po talaga ako ng aso. Ayan pa yung isa. Hello! Hmm, mga itlog-itlog pa dito. Ayun guys, namamawis na ako ng todo-todo.
So yun, my angel, ah, hindi na po kami nakapag-video doon sa loob ng monasteryo kasi nga po kailangan pa namin magbayad ulit ng picture at video. So ah, magagastusan po kami. Kaya ang ginawa namin eh, ah, pumasok na lang kami sa loob without ah, photo-photo and video-video kasi sayang pa yung <laughs> pera, my angel. So ayun, ah, bali hinipo na lang namin yung mga gamit. Kami ay napa wow at na-amaze, my angel, kasi yung mga gamit po doon ay mga hundred years na po yun, my angel. Parang, uh, parang ano ba, nakakilabot kasi yung loob noong uh, monasteryo. Kasi talagang as in mga old na po talaga. Just imagine na hundred years na yung nahawakan mong gamit, di ba? At marami po talaga, my angel, na bumibisita doon sa monasteryo, doon sa loob. Mga matatanda, meron ding mga, mga tourists, mga kabataan. So my angel, tingnan nyo at marami po talaga nga mga tao din dito.
Nakakatawa.
Walang my angel kasi nga kanina naghahanap kami ng C R. Sa haba po ba naman ang aming biniyahe? Yun, may C R po pala dyan at dalawa pang klase yung C R doon. Kaya yun, worth it.
So ayan, Angel, picture picture na naman po kami ni Aisa.
<laughs>
Ayan. So ako, ako ang taga-picture po ni Aisa. So pag uh, ako yung magpapapicture, siya din naman pinipicturean din niya ako. Bali, hindi na pala namin na video dyan, my angel, na kami, kami po ay kumuha ng holy water. Kasi yung holy water dyan po na nakalagay dyan sa may gilid niyan ay free lang. So kumuha kami na tig isang bote. <laughs> So ayan, my angel, at kami ay tapos na ang pamamasyal. At yan, pabalik na po kami at pauwi na.
So sana, my angel, napakita ko man lang sana sa inyo yung loob ng monasteryo, no? Kaya lang wala tayong magagawa kasi sundin natin yung kanilang rules to na regulation. So may bago na naman po ako ang iti-treasure and sa aking memories na napuntahan ko yung lugar na to na hundred years na yung mga nakakapitan kong gamit doon. So my angel, ako po kasi yung klaseng tao, mahilig po ako sa history, yung mga history ng mga sinaunang tao sa mga pangyayari sa buhay nila.
Bye, monastery.
So yun, my angel, bali nag-rent po ulit kami ng Uber para makauwi at yan, dumaan po yung sasakyan namin doon sa tindahan nila para bumili noong juice na yan. So na sales talk po kami ni, ni, ano, ni Kuya Driver.
So yun, my angel.
Angel, kami ay nakasakay na po ng bus at medyo malayo-layo ang aming biyahe hanggang sa makarating doon sa another station. At yan, my angel, antay-antay lang. Kasi matutulog po talaga ako niyan kasi medyo pagod po talaga sa paglalakad. Pero okay lang, at least nabawasan ang ating mga fats sa katawan. At ito na nga, my angel, nakarating na po kami sa second uh, naming uh, station.
One.
At yan, ito ay panibago naman na sasakyan. Tram naman to, my angel, at hindi po bus. At ayan, my angel, hindi naman kalayuan, my angel, kasi magte-transfer po ulit kami sa, sa panibagong uh, tram para naman doon bababa kami sa harap ng aming uh, sa harap ng aking apartment.
As.
So yun, my angel, sana nag-enjoy kayo sa aming uh, video na hindi ko masyado na-show sa inyo yung monasteryo na yun yung talagang pakay ko kaya ako yung nag-vlog, kaya wala tayong magagawa, guys. So next time sana kung ako ay may pagkakataon ulit na mag-tour, sana ma-show ko sa inyo at mapakita na kung gaano kaganda ang Romania at mga history nila. Bye-bye!